Per kilo na bigas pero hindi pang tao, panghayop.
Hindi porkit po mura ang bigas, sasabihin na panghayop ang nasabing bigas. Liliwanagin lamang po natin. Ang ibebentang bigas ay yung bigas po na nabibili ngayon sa halagang thirty-three pesos. Kapag po sinabi, nino man na ito ay panghayop na bigas, minamaliit po natin ang mga farmers natin na nagbebenta po sa N F A, sa ating gobyerno.
Hindi ko alam kung anong motibo nila. Baka binubudol na naman nila yung mga tao sa twenty pesos per kilo uh, na bigas.
Kung sinasabi po niya na huwag magpabudol, tama po na huwag magpabudol dahil maaaring magamit na naman ito at uh, masabotahin ng mga fake news peddlers, magpanggap na buyers at ipapakitang hindi maganda ang bigas. Tandaan natin, ito pong bigas na ibebenta sa halagang twenty pesos ay yung parehong bigas na ibinebenta sa halagang thirty-three pesos.
At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon?
Kaya po Visayas, unang-una po, maraming stocks po ang N F A sa nasabing lugar at sila po ang naunang magsabi ng pakikipag-cooperate sa Pangulo sa pagbibigay po ng subsidiya. Kaya po nauna po ang Visayas areas. Ito rin po ay uh, pinatotohanan po ni Governor Gwen Garcia.
Promise na naman yan uh, sa mga tao na alam mong para lang sa eleksyon at para lang sa kanilang mga senators.
Ang tunay na leader at, at tunay na Pilipino ay dapat sumusuporta sa kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa pinuno ng bansa. Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay sa lipunan. Unang-una po, uh, matagal na po nilang ini-issue na mukhang hindi kakayanin ng Pangulo ang aspirasyon na magkaroon uh, at mag-deliver ng uh, bigas sa halagang twenty pesos kada kilo. Ngayon po, na unti-unting natutupad ang aspirasyon na ito ng Pangulo, bakit muli na naman silang nagsasalita, nagiging negatibo? Magkaisa tayo para matupad ng Pangulo at ng pamahalaan ang mga aspirasyon para sa taumbayan.